Okay, good morning mga kap. Madlang ang Pilipino. Shout out sa lahat dyan ng gising at natutulog pa rin. Good morning, good morning sa mga busy-busy na ngayong umaga. Good morning, good morning. Mm, trabaho na naman tayo mga kabikers. Trabahong walang humpay. Okay, shout out sa lahat dyan ng mga gumagawa kagaya ni Kabikers. Okay. Salang na tayo. Good morning sa lahat dyan ng gising at tulog pa mga kabikers. Sa lahat ng bising-busy. Sa lahat ng mga gumagawa dyan. Shout out sa inyo. Ayan. Luto na naman tayo ngayon. Oh.
Luto, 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 luto. Oh, saan man sulok ng mundo na nagluluto ngayon, good morning, shout out sa lahat dyan. Mm-hmm. Buhay tayong Pilipino. Ah, yan, oh, kamusta na kayong lahat dyan? Sa lahat dyan ng mga gumagawa ngayon at busy-busy. Good morning po mga kabikers. Oh, shout out sa lahat ng mga panadero dyan. Shout out sa lahat ng mga nagtatrabaho ngayong gabi. Ay, umaga na pala. Mga bising-busy na kagaya ni Kabikers. Ayan o. Oh. Baliktarin lang natin. Hmm. Luto tayo syempre mga kabikers. Yan ang buhay ni Big, ng mga ni Kabikers. Dito lang umiikot lagi. Bukas, luto na naman. Bukas, gawa na naman. Ganun lang tayo mga kabikers. Huwag tayong magsasawang maggawa ng tinapay at nang hindi magsawa ang ating mga customer sa pagkain ng tinapay. Ganun lang kasimple yun, di ba mga kabikers? So, pag nagsawa tayong magawa ng tinapay, magsasawa rin silang kumain ng tinapay. Kaya kailangan uh, masipag tayong gumawa ng tinapay para masipag din sila kumain ng tinapay. Ganun yun. Di ba mga kabikers? So, uh, lahat ng papauwi na ng kanilang mga bahay dyan, shout out mga kabikers. Ingat-ingat po tayo. Akala ko lalakas ng ulan kagabi. Hindi pala. O, di ba? Ganun lang yun kasimple mga kabikers. Um, luto-luto lang pag may time. Ganyan ang buhay ni kabikers. Time to time is luto time. Ano pa?
Okay, mga kabikers. Luto time. Ayan o. Oh. Ayan, mga kabikers. Hanggang dito na lang muna tayo mga kabikers. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsubaybay. Bye-bye muna.